Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa awitin ni Coritha na Lolo Jose, na akala ko noon ay isinasalarawan niya sa kantang ito ay si Ferdinand Marcos Senior Hindi pala. Ayon kay Chito Santos, ang partner ngayon ni Coritha, ang nasabing awitin ay isinulat niya sa kanyang napakamamahal na lolo na si dating Senate President Jose Avelino. Sino si Jose Avelino? Jose Dura Avelino Senior Ikalima ng Agosto taong isang libo walong daan at siyamnapu hanggang ikadalawamput isa ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at walumput anim, ay ang unang Pangulo ng Senado ng Ikatlong Republika ng Pilipinas at ang pangalawang Pangulo ng Liberal Party. Siya ang Senate President Pro Tempore kay Pangulong Manuel Quezon bago ang pagtatatag ng Commonwealth. Si Jose Avelino ay ipinanganak sa Calbayog, Samar noong ikalima ng Agosto taong isang libo walong daan at siyamnapu. Ang kanyang mga magulang ay sina Alfonsa Dera at Baltazar Avelino. Si Avelino ay nagtapos ng Bachelor of Arts sa Ateneo de Manila at pagkatapos ay nagtungo sa Unibersidad ng Pilipinas kung saan siya nagtapos sa isang degree sa Bachelor of Laws. Noong nineteen thirty-four, siya ay natanggap sa Philippine Bar at pinagkalooban ng degree ng Master of Laws ng Unibersidad ng Santo Tomas. Si Avelino ay isang municipal councilor sa kanyang bayan sa Calbayog mula nineteen seventeen hanggang nineteen nineteen. Pagkaraan ng dalawang taon, siya ay nahalal na kinatawan ng unang distrito ng Samar sa kapulungan ng mga kinatawan. Naglingkod siya sa kapasidad na iyon hanggang nineteen twenty-eight. Sa parehong taon, nanalo si Avelino ng pwesto sa Senado kung saan kinatawan niya ang ikasyam na distritong senador mula nineteen twenty-eight hanggang nineteen thirty-four. Nanalo siya sa ikalawang termino at noong ikasampung lehislatura ng Pilipinas, nagsilbi siya bilang Majority Floor Leader. Sa kanyang matalas na talino sa pakikipagtalo, nakuha niya ang paggalang ng kanyang mga kasamahan kung saan inihalal siya bilang Presidente Pro Tempore at kalaunan bilang Pangulo ng Senado. Sa pamamagitan ng magulong mga taon pagkatapos ng digmaan nang ang administrasyon ay sumailalim sa kaguluhan, nagsumikap si Avelino na pamunuan ang Senado sa pamamagitan ng mga kipot ng rekonstruksyon ng may pagbabantay at malakas na pampulitikang kalooban. Ayon kay Chito Santos, si Lolo Jose ay mayaman ay mayroon siyang bahay sa Gilmore, ngunit sa paglipas ng ilang taon ay ibininta niya ang malaking bahay at tumira na lamang sa isang maliit na bahay.
Ang tunay na pangalan ni Coritha ay Socorro Avelino. Si Coritha ay isang Filipina folk country singer-songwriter na sumikat noong nineteen sixties at nineteen seventies. Ipinanganak si Socorro Avelino, kilala si Coritha sa kanyang pag-eeksperimento sa mga katutubong instrumentong Pilipino. Ang kanyang kantang, Oras Na, ay naging isang tanyag na kanta ng protesta noong nineteen seventies. Inawit niya ang Sierra Madre, Lolo Jose, Gising na o Kuya Ko, Langit sa Lupa, Bilanggo, Maligayang Mundo at iba pa. Sa ngayon ay nasa malubha ang kanyang kalagayan. Si Coritha ay na-bedridden matapos ma-stroke. Sa gustong tumulong kay Coritha, maaari nyo siyang puntahan sa Tagaytay kasama ang kanyang partner si Chito Santos. Akala ko talaga noong bata pa ako nang mapakinggan ko ang inawit niyang si Lolo Jose ay hango sa kwento ni Ferdinand Marcos. Yun pala ang nasabing awitin ay isinulat niya para sa kanyang pinakamamahal na Lolo Jose na na si Senator Jose Avelino. Narito ang awitin na pinamagatan Lolo Jose ni Coritha. Pakinggan niyo ang magandang awitin ni Coritha.